Nandito nga pala kami ngayon sa bukid para tumulong kila Papa sa pagbinuok at nanguha rin pala kami dyan ng pili at nilaga namin ito. At para naman sa aming pananghalian ay nagluto ako ng kusidong tahong at pasayan at ang ginawa ko ngang pangpaasim ay ang dahon ng kamandiis. Kaya naman samahan nyo kami ngayon sa aming buhay bukid dito sa probinsya. Alas nuwebe na nga ng umaga nang umakyat kami ng bundok kasi hinintay muna namin na tumila ang ulan at naghanap pa nga kami ng ulam na pwedeng sabawan kasi tamang-tama masarap humigop ngayon ng sabaw kasi maulan. May nadaanan nga kami ditong gripo kaya na malinisan na namin itong mga tahong at pasayan para pagdating namin sa kubo ay lulutuin na lang. Wala rin kasing gripo doon at malayo rin ang iniigiban namin ng tubig. Dinagdagan nga pala namin ito ng pechay kasi masarap talaga kapag may gulay. Nagmamadali na nga kami dyan sa paglalakad at makalipas nga ang thirty minutes ay nasilayan ko na ang aming kubo kaya nakahinga na ako ng maluwag. Nakakawala nga ng pagod kasi nakakatuwa panoorin ang mga hamog at naabutan nga pala namin dito ang bayaw ko na nagsisilid ng mga nabalatan na nyog. Nagutom nga kami sa paglalakad kaya naman uminom muna kami ng tubig at kumain ng tinapay na pandikoko na nabili rin namin sa tindahan kanina. Nakapagsaing na nga daw sila ng kanin kaya naman habang hinihintay na maluto ay pinagkukuha ko muna itong mga nakatambak na nyog dito sa ilalim ng aguna ni Papa. Etong mga nyog pala ay mga nagsilaglaga nung nakaraang bagyo at karamihan nga dito ay mga lando na at may amoy na dahil nga mga mura pa at hindi pa ready i-harvest. Pagkatapos ko nga inilipat ko naman dito ang kanin sa dahon ng anahaw kasi magluluto naman ako ng kusido. Isang kaldero lang kasi ang dala nila Papa kasi dalawang araw lang naman ang pagbinuok dito sa bukid. Hinugasan ko na nga ito at pagkatapos ay isinalang ko na at nilagay ko na ang mga tahong at nilagyan ko na ng tubig. Papakuluin ko nga muna ito kasabay ang kamatis, sili at sibuyas. Ngayon nga lamang ako makakapagluto nitong kusidong tahong at pasayan kasi wala talaga kaming mahanap na nagtitinda ng isda kanina. Panay kasi ang ulan dito sa amin kaya hindi makapaglaot ang mga mangingisda. At dahil kusido ang luto natin dito, kaya naman nanguha na ako ng dahon ng kamandiis kasi ito ang gagawin kong pangpaasim. Ang mga talbos nga lang yung kinuha ko at akala ko nga ay mayroon ng bunga itong kamandiis kasi mas masarap yun pampaasim sana. Kumukulo na nga pala itong niluluto ko kaya naman inilagay ko na itong mga dahon ng kamandiis at ang mga pasayan. Isinunod ko na rin ang pampalasa na asin at dahil nga malapit na ito maluto kaya naman inilagay ko na ang gulay na pechay. At eto nga naluto na kaya tinawag ko na dyan sila Papa para makakain na ng pananghalian habang mainit pa ang sabaw. Mamaya na nga kami kakain kasi mangunguha muna kami ng kapatid ko ng pili para lagain. Eto nga palang pili na pinagkukuhaan ko ay dito ako nanguha nung nakarang nagkopra kami kaso ngayon ay halos lahat ng bunga ay mga hilaw pa at ang nakuha ko lang na hinog ay tatlong piraso. Mabuti na nga lang itong maliit na puno ng pili dito sa gilid ng kubo namin ay mayroong konting bunga kaya naman dito na lang ako aakyat. Medyo nahirapan nga ako dyan sa pag-akyat kasi walang sanga pataas at basa pa yung puno dahil sa ulan kaya madulas. Maliit nga ang puno nito kaya maliliit din ang mga sanga at hindi nga kayang abutin ng mga kamay ko ang bunga kaya naman nagdala talaga ako ng panungkit. Ang kapatid ko nga pala dyan ang tagapulot ng mga nakukuha ko at nang medyo marami na nga ay bumaba na ako. At kung nahirapan nga ako paakyat ay mas lalo akong nahirapan pababa. Maliliit nga pala ang bunga nitong pili na inakyatan ko pero malalaki naman ang mga mata At yun ang palatandaan na mahandab ito. Pagkababa ko nga ay kinuha ko na yung takip ng kaldero kasi dito ko ito lalagain. Nakalimutan nga pala namin na hindi ito pwedeng lagain direkta sa apoy kaya naman pinakulo ko muna yung tubig saka inilagay ko na. Good luck na lang talaga sa amin kapag nakita to ni mama na kaldero. Nakaramdam na nga kami dyan ng gutom kaya naman nagsandok na ako tamang-tama, malapit na lumambot ang pili. Tapos naman na nga kumain sila papa at kaming dalawa na lang ng kapatid ko ang hindi pa kumakain. Sobrang sarap nga ng kain namin dyan kasi napakasarap ng sabaw ng kusido. Pagkatapos naman namin kumain ay ginawa naming panghimagas itong pili na may sausawan na asukal. Napakalambot nga ng balat at hindi nga ako nagkamali, mahandab talaga. Pagkatapos namin ay tumulong naman kami dito sa pagsisilid ng mga nabalatan na nyog sa sako. Halos lahat nga pala ng nyog ay nabalatan na kasi kahapon pa sila dito nagsimula at ngayong araw nga ito dadalhin doon sa timbangan. Hindi nga talaga namin ito ginawang kopra kasi konti lang naman yung na-harvest naming nyog kasi kukunti lang talaga ang mga bunga ngayon. Medyo mahal din kasi ang kilo nitong binuok ngayon at kung hindi nga ako nagkakamali ay parang eleven pesos kada kilo. Sa inyong lugar po ba, magkano po ang kilo? Marami na nga palang nakasako kaya naman nagsimula na silang maghakot papunta doon sa pagbebentahan nito. singkwenta pesos nga ang pamasahe bawat sako. Mura na nga yung kasi malayo talaga yung paghahatiran. Binata ko nga pala itong nyug na mayroong buay kaso pagkabiyak ko ay nadurog na pala. Ipinukpok kasi ito ng kapatid ko sa puno ng nyug kanina. Tinilad ko naman nga itong mga lagting na pinagkainan namin ng balat kanina at napakasarap nga ng laman kasi naluto talaga yung laman sa paglaga namin. Mag-aalas tres na nga ng hapon at wala naman ang gagawin dito sa bukid kaya naman nagpasya na kaming umuwi. May nadaanan nga kami ditong tungaw-tungaw kaya naman kinuha ko at nang tinikman ko nga ay medyo mapait kasi ang hinog talaga nito ay kulay violet. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.